At dati pong tagapayo ng pamahalaan pagdating po, pagdating po sa public health. Magandang umaga po, Doc Tony, si Xander po at si Angel.
Morning po.
Uh, <clears throat> morning, magandang umaga. Sorry, uh, I'm on the road eh, but uh, okay lang. Uh,
Opo, pero hindi naman po kayo ang nagmamaneho, sir.
hindi naman.
Opo, ayan, opo. Ah, Doc Tony, meron po kayong pahayag, ah, I think kahapon ito o nung isang araw, na hinihikayat po ninyo ang pamahalaan na ibasura na po yung mga tinatawag na guarantee letter sa mga ospital. Una po sa lahat, para po dun sa mga hindi pa naka-experience, wag naman po sana. Ano po ba ang guarantee letter?
Well, ang g- guarantee letters ay um, is a form of pork barrel in um, in healthcare system. Nung gusto ko lang ipaunawa, nung araw kasi ang single payer mo ng ng bansang Pilipinas ay PhilHealth.
Mm-mm.
Tapos dahan-dahan na introduce sa Congress yung uh, MAIFIP, uh, ayuda, at saka itong mga yakap, mga discretionary funds na patronage politics.
Mm-mm.
Nga ang pinakamalaki ay itong medical assistance for uh, indigent incapacitated patients or MAIFIP. Ang nangyayari kasi, uh, instead na pag ikaw na hospital, ang statement of account mo, diretso na ikaw kagad sa uh, hospital accounting office or sa billing.
Billing. Mm. Mm-mm.
Tapos uh, titingnan kung ano yung case rate mo, depende sa sakit mo. Senior citizen, kung may H M O ka, yung matitira dyan, ang tawag ay uh, out-of-pocket expenses.
Mhm.
Ngayon, ang nangyayari kasi, uh, lumobo ng lumobo ang budget ng MAIFIP. Uh, last year, noong twenty twenty-four, uh, kinuha yung ating sixty billion na nadesisyon ng Supreme Court na, na mali.
Mm-mm.
Tapos pati sa twenty twenty-five, kinuna nila ng, ng budget ang PhilHealth.
Mm-mm.
Totally, yung naka-allot na seventy-four, seventy-four billion, hindi nila ibinigay. Zero ang budget natin sa uh, this year, twenty twenty-five. At ang napunta yan sa MAIFIP na mahalaga, ng halaga ay almost sixty billion. Ngayon, ang taong ito, dapat twenty twenty-six, ang hinihingi natin ay one hundred seven, one hundred forty-seven billion.
Mhm.
one hundred forty-seven billion. Ang nangyari, ang ibibigay lang ng Kongreso ay fifty-three billion kasi yung forty-nine billion ay MAIFIP. Pero dahil natalo sila sa Korte Suprema, magbibigay sila ng sixty billion plus fifty-three billion, one hundred thirteen billion. Pero MAIFIP
Opo.
At Doctor Doctor Tony?
Nasa Quezon Avenue underpass.
Parang Quezon Avenue underpass yung kanyang binabagtas ngayon, mga kasama.
Oo. Mm. <laughs> Oo, kaya nawala po yung signal.
Nandun sa
Ay, opo. Go. Doc Tony, paulit po ng bahagya dahil medyo nawala po yung signal natin.
Oo. <clears throat> Ang budget kasi natin uh, through the years ay puro PhilHealth lang.
Mm.
Oh, ngayon, ang nangyari, uh, this year, twenty twenty-five, ngayon po, uh, twenty twenty-five, zero ang budget to that, unprecedented in Philippine history. That's why nag-file ako sa Supreme Court uh, on the unconstitutionality.
Mm.
Maliban pa ito doon sa napanalunan natin ng December five.
Opo. Mm.
Nag-file po ako ng Supreme Court February twenty-five kasi zero. Ngayon sa twenty twenty-six, ang hinihingi ng PhilHealth through Doctor Edwin Mercado ay uh, one hundred forty-seven billions para sa uh, indigent patients natin at saka sa lahat. Ayon po dun sa binabayaran yung premium na five hundred pesos uh, kada buwan, imumultiply nyo po yan sa twenty-four million na nangangailangan ng premium. Ang, ang total po niyan, lalabas sa one hundred forty-seven million.
Mm.
Ang ginawa po ng Department of Health, meron pa rin ho silang forty-nine billion. So matitira sa atin one thirteen. Yung one thirty ay um, yan po yung fifty-three billion na napakaliit. Kasi zero, again fifty-three, plus sixty yung na, nakuha sa atin. So one hundred thirteen billion, yun ho yung uh, sinasabi ni Secretary Recto na magiging budget ng PhilHealth. Pero sixty billion po yun, yun dun po sa inutang nila na kinocontest pa. That's another thing na i-discuss pa natin kung sakali. Pero pumapantay na yung MAIFIP discretionary funds dun ho sa PhilHealth natin. So ang panukala ho namin, kami mga Syntax Coalition, Health Advocates, tanggalin na po mga sa ating government leaders or sa BICAM, ito hong discretionary funds, MAIFIP, Ayuda, Yakap, at lahat ng pondong yan, ibigay natin lahat sa PhilHealth para yung ating kababayan hindi na ho pipila sa politician's office, uh, hihingi ho doon, magtatagal lalo, bureaucratic process, at para nanlilimos ng uh, tayo, nagmamakaawa para sa kanila.
Mm. Mm.
Samantalang in the modern world, sa U- ang U H C, let's say sa Inglaterra, sa U K, pag ikaw ay British citizen, wala kang babayaran, zero.
Mm.
Wala na ho tayo, walang guarantee letter. Sa Pilipinas lang sa buong mundo, ah, merong guarantee letter. So tanggalin natin yan kasi yan ang new face of the pork barrel. Yan, dyan ho, dyan ho na mangyari ho ito.
So in a nutshell, ah, hindi maganda kasi nagko-contest ang Department of Health at PhilHealth tungkol sa pagbabayad. Eh hindi naman funding agency ang Department of Health. So kumukuha rin siya ng atensyon kasi silang tagabigay ng MAIFIP.
Mm-mm.
Ganun po ang nangyayari.
Opo, para lang po sa mga nakikinig, yung guarantee letter, ito po yung sulat na hinihingi po ng mga kamag-anak ng may nasa ospital sa mga politiko.
Sakit na pasyente.
Yun naman pong MAIFIP na binabanggit po ni Doc Tony, ito po ay sa D O H, tama po sir? Tapos yung, yung iba pa, yung mga yakap, et cetera, D S W D.
Tama. Oo, i- tama po yun, yung mga yakap na yun. Kasi pipila ka na ma- napakarami, hindi ho siya, mga kaibigan, mga kababayan, ay tama. Kasi ang tamang universal healthcare, pag nasa ospital ka, diretso kayo magbayad ng statement of account dun sa billing section. Hindi ho kayo hihingi ng guarantee letter kasi tatagal ho yun. At minsan, <clears throat> ang nangyayari, according to my patients, five thousand lang ay ibibigay ang haba ng pila. Akala mo naman napakalaki, pero hindi
Mm-mm, mm-mm.
Mhm.
pala malaki in the first place.
Mm. Opo.
<clears throat> Ang dapat gawin, taasan yung case rates sa pamamagitan ng PhilHealth. Kunyari ngayon, pasalamat pa rin tayo sa PhilHealth na increase na ang heart attack to five hundred thousand. Ang susunod natin ay yung mga cancer, libreng M R I, C T scan, uh, diretso na doon sa ospital, or ang stroke, uh, let's say ang case rate ay seventy thousand, gawing two hundred thousand para uh, amanos na yun. Let's say one hundred thousand ang bill mo, ang bill mo, uh, ang case rate ay eighty thousand. So, ang babayaran nyo lang, <clears throat> twenty mil na lang.
twenty. Mm-mm.
Ganun po dapat ang mangyayari po.
Mm. Doc Tony, paano po makakatulong ano yung automatic PhilHealth payment system sa pagpapabilis po ng pagbibigay ng medical assistance sa ating mga pasyente?
Y- yung nung <clears throat> automatic payment system na I think ipapanukala na maraming batas, eh, mangyayari po dyan, tatanggalin na nga po yung mga discretionary funds. Ah, at saka yan, eh dapat eh, digitalize. Kasi pag digitalize yan, makikita ang record mo, bayad ka sa iyong premium, Aut- automatic na. Ah, sa ibang bansa kasi wala naman hong dole out dun eh, card-card lang eh. So china-charge nyo to the government eh. Yun ang automated. Kaya lang wala tayong digitalized ah, process ho sa atin ho sa PhilHealth. So dapat mag-digitalize tayo para pag pinresent yung PhilHealth card ninyo at, at ikaw ay membro, titingnan lang yung ah, inyong ano um, case rate, kung depende kung ano yung sakit ninyo. <clears throat> Yun ang sinasabi nating automated. Aut- Automatic, uh, actually automatic ang sinabi ko, mula dun sa pasyente Diretso sa billing section. Kaya automatic na, wala nang dadaanan na guarantee letter. Pero ang maganda sana ay tayong lahat naka-digitalize para sa ganun, alam mo naman uh, ang magkano ang iyong matatanggap, madali ang pagdi-discharge ng, ng, ng pasyente. So yun ang mga kaibigan ang ibig nating sabihin. Um, tanggalin natin ng bureaucratic uh, red tape na nangyari sa pasyente natin kasi maliban sa pag-iintindi ng sakit nila, iintindihin pa nila yung funding. At saka pag lumaki ang pondo ng PhilHealth, yung mga kababayan nating mahirap, particularly the indirect contributors, ito po yung mga mahihirap, uh, ito po yung poor piece, ito po mga kaibigan yung mga may, uh, disabled at senior citizens.
Mm-mm.
Dapat sa batas, ang nagbabayad ng premium niyan ay gobyerno. Eh, ang nangyari last year, wala man lang silang inambag si, this year. Kaya nga sabi namin nung si, Sen-, si President Marcos ay nagsabi sa Fabella Hospital na isosole, dapat in Treasury gumawa kaagad ng cheque at sinole. Kasi one quarter pa, pwede pa makatulong ho yun. Ang nangyari, hindi babayaran, twenty twenty-six pa, eh di double jeopardy kasi hindi na nga tayo nabayaran uh, ng twe-, nung utang nilang sixty billion, kukunin pa ho natin sa taxpayers' money this twenty twenty-six. Kaya dapat to pag-isipan kung kailangan magawa ng supplemental budget para bayaran lang ho yung utang nila sa atin. Ganun po ang nangyari. Kasi dapat quits na ho tayo ng government. Kasi kinuha ng Treasury, kinuha nila, dapat nagawa ng cheque si President Marcos because D P W H um, savings to at binigay ho yan kay President Edwin Mercado. Di bayad na kaagad kasi this year, sixty billion, walang binigay na budget ang, ang, ang government eh, seventy-four billion sana na ni-reject ni, uh, President, uh, ni Senate President Chiz Escudero at ni Senator Grace Poe. This may sixty billion ka, mababayaran ka agad yung utang ng mga kababayan natin, di ba?
Mm-mm.
At iba, iba pang pa-, pangangailangan.
Mm-hmm.
So in essence, in summary, mga kaibigan, nung unang panahon, wala naman po na maipip, walang ayuda, walang yakap.
Mm-mm. Mm-mm.
Yan ho ang ginagawa, uh, walang galang nga po sa ating mga mambabatas. Huwag na ho natin gawin yan kasi nangyayari ho niyan, umaasa sila sa inyo, pero at the end of the day, namamalimos yan ng pera nila na dapat nila matanggap at hindi pa ho binibigay yung tunay na pera. Ang balita ko nga, eh, ang iba, hindi binibigay yung exact money at uh, yan ho nagiging problema at ang kala nila malaki ay hindi pala. Tapos ngayon, dahil kulang ang pera ng PhilHealth, ang balita ko sa mga pasyente ko dun sa mga Ayuda Yakap, nas-, nasuspend na yung guarantee letter, eh di pa paano na yung mga nagki-chemotherapy. So these are things na kailangan nating i-discuss right now when we are in the process of radical change because of the Supreme Court decision. Hopefully, yung proseso, uh, ng, uh, ng PhilHealth at ng gobyerno maayos na at, at maiwasan natin ang second healthcare anomaly, ah, ah, anomaly like the flood control at malipat naman sa healthcare. Actually, ito'y pork barrel na, ah, sa ngayon at dapat i-eradicate natin ito.
Mm-mm. Opo. Kasama ho ba dun sa nais po ninyong ipabuwag yung guarantee letter naman po galing ng D S W D?
Yes, pati yon. Pati yon. Lahat ng pondo ng, ah, pati D S W D, ibigay na lang sa PhilHealth kung related sa healthcare. Para PhilHealth na lang.
Mm-mm.
Kasi meron ng outpatient program ang PhilHealth, ang pangalan Yakap. So makakadagdag yan. Alam mo, ang dream ko, Sander, magkaroon tayo ng PhilHealth outpatient card na, na yun ang H M O card nun para doon.
Mm-mm.
And then, magkaroon din ng outpatient din na preventive arm para sa ibang sakit ang PhilHealth and, and use that particular card based on the, um, plan or proposed nila na plano. Kasi ang gastos kasi ng curative care eh, ah, nagagamit mo lang yung, yung, ah, PhilHealth mo pag ma-admit ka.
Correct. Mm-hmm.
Oh, so dapat ang gawin po natin mga kababayan, eh magkaroon tayo ng preventive arm, H M O card, ah, automated card or A T M card na ikay PhilHealth, tapos may accredited, ah, hospital ka clinic, then you can use that money. So lahat doon ng nasa labas ngayon, A I C S, Yakap, Ayu-, ah, Ayuda, A I C S, ah, Ayuda, MAIFIP, dapat yan ho, mangulandagan lang ho sa bicameral, tanggalin na po natin, ibigay natin lahat sa PhilHealth para naman po mag-, magaanan ng ating pasyente. At I think this is the time for redemption for, uh, President Marcos and for Secretary Herbosa na napapabayaan ho ang ating kalusugan, ah, dahil ho dito sa mga, ah, problema natin sa pagbibigay ng pera, sixty billion, na, na nakausap natin yon, hindi nagbigay ng budget sa PhilHealth, nalipat na sa MAIFIP dun sa discretionary funds. So it's about time ibalik natin based on the Universal Healthcare Law na iisa talaga lang ang magbabayad. At ang funding agency, ang single payer natin actually is PhilHealth.
PhilHealth. Mm.
Mhm. Pero Doc Tony, sa tingin niyo po, pag tuluyan pong na-abolish itong guarantee letters, meron po bang sapat na mekanismo ang ating PhilHealth para matiyak naman ano, na hindi po madedelay o maantala yung mga bayad po sa ospital?
Yeah. Well, unang-una niyan, dapat i-computerize. Diba, naalala nyo yung nangyari sa PhilHealth, yung Medusa scare, yung virus.
Opo.
Eh, dapat, ang una natin para mapadali natin ho ang ano, eh computerize.
Mhm.
Kasi in other countries kasi computerized eh. Madadali doon at malelesen natin ang uh, inefficiency. O, or kaya, uh, sabi, ngayon naman daw sabi ng marami, bumibilis ang serbisyo kay Doctor Edwin Mercado. O, pero hindi pa sapat kasi in a modern world, in a world na information technology, may artificial intelligence, dapat nag-iisip tayo ng mga bagay where we can actually facilitate and make the lives of our patients easier than before. And if we're going to use technology uh, in partnership with the I C T, uh, eh di lalong gagaan ang trabaho ng, ng Pilipino. So, sa, siyempre may, may birth pains, pero if you want to become modern and more efficient and lessen the corruption, uh, walang magko-corruption dun sa computerization, di po ba?
Sir, kung ibibigay po natin yung ah, kumbaga yung solo na pagbabayad po sa hospital bills sa PhilHealth, tapos hindi naman ibigay yung pondo halimbawa nung M A I F I P ng ah, iba pa mga guarantee letters sa PhilHealth, hindi po kaya ito magbunga ng pagtaas naman po ng contribution ng premium po ng PhilHealth members?
Hindi. Hindi, actually, isa sa batas na tanggalin na. Kung ngayon, kasi mag-uumpisa pa lang yung bicameral meeting, kung merong matapang natatayo, let's say, si Sec- Senator Hontiveros, di ba?
Congressman. Mm.
Si Loren Legarda, nandun naman si J B Ejercito, tayuan na nila at ilipat. O, ngayon, hindi naman magtataas ang premium kasi nakaatas ngayon, five, uh, nag-increase sila five percent. Eh, pagdidesisyon na naman ng board niyan. Parang hindi naman yata tama na nangutang pa sila, magtataas pala sila ng PhilHealth uh, premium. Ano naman klase yun? Di ba? Hindi naman tama po yun.
Mm.
Uh, wag ho mag-alala na magtataas ng premium kasi i-announce naman yan, di naman ho agad-agaran yan eh. Kaya increase lang ng premium nila ng January twenty-four. So, I doubt whether they're going to increase yan from four to five percent. In fact, because of the enormous money, because of the sin tax at saka marami pang uh, na pagbibigyan, baka nga bumaba pa nga ang premium natin. Sa universal healthcare kasi, kung may sobra ho kayong money, uh, kunyari dumami ang pera sa PhilHealth, uh, dalawang pwedeng gawin lang. Number one, increasean yung case rates para kukonti na yung babayaran ninyo at i-reduce ho yung premium rate ninyo na monthly na binabayad. Ergo, bababa yung out-of-pocket expenses ninyo. Ganun po yun. And modernize, Preventive arm, automated uh, PhilHealth um, payment, at saka wala na yung guarantee letter, tapos diretso na ang pasyente sa billing section. I think that's the radical, uh, I would say, measure to address this problem. And perhaps baka tumaas ang rating ng Pangulo, mahalin siya muli. At alam ko siya eh tuliro ngayon dito sa flood control, sa I C I, at ito pang December five. Parang sampal ho to sa Pangulo eh, na na-decide ang Supreme Court. Ito na yung redemption time. Kaya lang, there are things na kailangan niyang i-navigate like politics. Kasi siyempre mga yung patronage politics, pag nawala yan, baka magtampo. Pero he's not running anymore for president eh. So why should he be worried na magagalit sa kanya yung politiko? Eh samantalang, the right thing to do is to remove the patronage politics, MAIFIP, uh, ayuda, A I C S na yan, and then da- gawin talaga ang mandate ng Universal Healthcare Law.
Mm-hmm. Doc Tony, siguro last on my part, ano po ang inyong mensahe sa mga pasyente na umaasa po sa G L, sa mga guarantee letters? Baka po kasi sila po'y nangangamba na mawawala na itong G L at sila po'y nag-aalala. So para po makampante yung ating mga kababayan, ano po ang mensahe po ninyo?
Ang mensahe, kasi medyo late na, na napag-usapan namin ng Sin Tax Coalition with Secretary Legarda, I think dinidiscuss din ni Doctor Antonio Dans sa maraming senador, eh may transition period tayo. Siguro sa twenty twenty-eight, ah, twenty twenty-seven, gawan tayo ng resolution na gawin yon. Tapos sa twenty twenty-eight, transition period. Kasi wala na ho tayong panahon kasi there's not much uh, communication this, but I thank you eh, uh, both of you para mapaliwanag natin to, mai-dyaryo, maisulat, para sa ganun makagawa ng resolution about this, and then transition o uh, yung guarantee letter, unti-unting mawawala, and then next year, uh, twenty twenty-seven, wala na, ilipat na lahat yung discretionary funds at maging um, sophisticated ang ating healthcare system uh, doon sa mga binanggit ko.
Opo.
So I think para matanggal yung agam-agam ng mga kababayan natin, uh, I think kaya maraming walang guarantee letter suspended dahil walang perang binigay.
Mm-mm.
Mga kaibigan, this year, ang um, walang nabigay po eh, kaya nagkaganyan po eh.
Mm.
Zero ang budget eh uh, ng, ng PhilHealth this year. Kaya kinukulang ho sila ng pera on the guarantee letter. But my, uh, my short answer is actually transition planning, uh, pag-isipan, tumawag ng summit so that the, the uh, president of PhilHealth will be able to explain and get all these uh, inputs from various sectors, the healthcare sector, the private citizen, the information technology, the I C T, on how we can make it, uh, more functional, more, uh, speedier, and of course, uh, more dignified way of, uh, uh, paying our hospital bills and other bills related to healthcare.
Opo, Doc Tony, we fully support po, no? Napaka-ideal po nung inyong ah, mindset na pagka yung kababayan natin na ospital, hindi na po pipila sa mga politiko sa D S W D.
Mm, na parang nanlilimos.
Totoo po yung sinabi niyo, Doc Tony, marami po tayong kababayan ganon na lumobo na po yung bill sa ospital, hindi namin alam paano babayaran, lalapit sa politiko, sa D S W D.
Mm.
Yung pila sa D S W D, Doc Tony, hanggang Batasan uh, Hills na yung ah, highway doon.
Grabe yung pila diyan.
Kasi sa dami.
Kaya nga, uh, Sander, naawa nga ako kasi I live nearby sa Commonwealth at yung isa kong pasyente na may breast cancer, alas tres pa lang pumila.
Mm. Mm.
Naibigay naman uh, during the time, six months ago. Pero kung gagawin natin yan, through PhilHealth na, marami rin namang office po ang PhilHealth. Eh di through PhilHealth na kasi automatic.
Correct. Mhm.
Oo. Gamitin natin ang PhilHealth. Huwag natin gamitin ang D S W D kasi sa Universal Healthcare, ang single payer lang PhilHealth related doon. So ganun po dapat mangyari para hindi ho napapagod ang mga pasyente natin at uh, marami pang pinagdadaanan. At saka yung mga patronage politics, hindi mo na liliquidate yan eh kung magkano talaga nabibigay, hindi natin na-audit.
Mm. Mhm.
Discretionary nga eh. Ang balita ko sa ibang mga, sa probinsya daw, yung gobernador or congressman ibibigay sa director ng hospital, tapos eh parti-partihan.
Mhm.
Uh, hindi bibigay ni politiko at ni director ng hospital sa pasyente.
Mm.
Tapos yung maipip na yon, nabubulsa na. Eh, kausap ko isang gobernador, uh, nung isang araw, guest ako sa isang studio, si former governor, di ko na sabihin sa iyo, taga, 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 taga Samar, dati sa gobernador, at yan daw nangyayari sa kanila uh, sa ngayon.
Opo. Mm.
Kaya sang-ayon siya na dapat matanggal na daw talaga kaagad yung maipip na yan kasi yan ang new pork barrel.
Opo. And with that, Doc Tony, maraming maraming salamat po.
Thank you so much, Doctor Tony.
Ma- matraffic ba dyan? Nasaan na po kayo, sir?
Nasa Quezon Avenue.
Opo, parang medyo matraffic.
Ingat po.
Ah. <laughs> Ingat po, Doc Tony. Salamat po ng marami.
Thank you.
Thank you.
Opo, pare-pareho naman tayo ng ano eh, ng hangarin, di ba?